Sumisigaw ka. Huwag ka sumigaw!
Buti kung ano.
Hey, sorry, so kaya na manayar ka na.
Ah, kilala ko sa ginanawa mo. Taxi man na.
Ginakaw siya, oh.
Huwag ka umiyak. Magnanakaw. Hirap-hirap kami dito. Nagnanakaw ka pa dito.
Uy, wala tayo sa lugar.
Oo, tama, tama.
Kung nasa lugar ko yan, kainin ko pa yan. Wala lang. Tangina, alis ka na dyan mo, yung mukha, yung mukha, yung mukha. Malay mo, magka-views ako sa TikTok. Away-away na naman.
Dami na sa suntukan yan.
Para ko di ka kuha na saya. Wala yung kalabaw ko eh.
Kalabaw mo?
Hawak ka ng 20,000.
Ito ata yung kalabaw mo eh.
Oo, wala ka palang perang ganun eh. Pag ninakawan ka,
Kasama niyo?
Kaya hindi mo mararamdaman manakawan. Kaya keep your shut mouth, ha?
Tama.
Sidit, nasaan yung CCTV no nakuha mo sa kanila?
Tinatawagan ko sa Station 6 eh.
Si? Di ba yun, nandiyan yung record dati? Oh, ipakita mo sa kanila.
Ayun yun, oh.
Siya yun. Siya talaga yan.
Importante, nagnakaw din niya ngayon.
Oo, mahalaga, nagnakaw siya ngayon.
Oo,
yun yung mahalaga, nagnakaw kasi actual na eh. Kumbaga, citizen arrest na to.
Sino yung nawalan niyo?
Oo.
Same modus din, ano?
Pangalawa, naulit na siya. Kumbaga, pangalawang huli na to, actual na nahuli na siya. Basta yung nanakawan, nandiyan lang naman, di ba?
Oo, ulit pa din to.
Ulit ng ulit to eh.
Ulit talaga yan pag hindi nakulong.
Ayan, oh. Malinaw mukha mo sa CCTV, oh. Huwag kang tatanggi.
Ulit talaga to.
Kitang-kita ka sa CCTV.
Kailangan talaga makulong ito.
Ayan, oh. Huwag kang tatanggi, ha?
Ito ikukulong sa Marawi.
Ayan, ha?
Ay, oo nga, doon sa lugar natin.
Ayan, oh.
Kailangan makulong ito sa Marawi. Kasi pag dito lang yung kinulong, kinabukasan makakalabas to eh. Kailangan talaga makulong. Nandito yung mga ebidensya, saka yung Nakawan niya ng CCTV, nandyan na rin.
Ay, sa barangay.
Nakaw ulit.
Eh, kung dadalhin, okay lang naman eh.
Sino kasama niya?
Hindi, mas sa Station 6.
Oh, sama ka na lang. Si Sir yan.
Tingnan mo muna yung CCTV, yung dati niyang ninakaw na iPhone.
Basta nagnakaw siya ngayon.
iPhone 13.
Nagnakaw ulit siya.
Asan?
Ito,
Ito, nung isang araw na.
Eh, asan yung ninakaw niya?
Ito, ito, ito.
Saan yung ninakaw niya ngayon?
Nakuha na, nabawi na.
Ibalik yung nanakaw niya. Kami na bahala. Kasi para yun yung ebidensya na nakuha niya.
Ay, sa barangay.
Nabalik na ba yung iPhone 13?
Ayun oh, same modus oh, sunglasses oh.
Ano ba laman nito, te? Wala naman, oh.
Ayun yung sunglasses.
Ay, iyak ka lang, iyak. Sinaktan ka ba? Doon tumingin ka. Sasampalin kita eh. Hindi ka. Ba't naiiyak ka? Ha?
Barangay, barangay.
Iyak, ba't naiiyak ka? Iyak ka pa sa ginagawa mo.
Tracking nito.
Tawag ka na responde.
Lahat ng ex mo na yan, di magnanakaw. Viral ka na, te. Magka-viral ka, Litex Market. Baka gusto nyo arbor eh.
Kawawa ka eh. Kawawa yung nanakawan niya.
Ay daw.
Kung ako lang, palalayin ko na to. Kaya lang, maraming ano, marami nang nanakawan. Kung ako lang, walang problema sa akin.
Ha?
Kaya sabi ko sa'yo kanina na makipag-usap ka sa akin ng maayos.
Hindi na ulitin. Hindi uso yun sa akin eh.
Eh, paano
Hindi uso yun eh.
Yung tauhan ko, ninakawan mo rin daw eh. May dala kang bata eh. Marami ka na ninakawan, yung tao ko doon ninakawan mo. Namukhaan ka niya. Nakapaskil yung mukha mo doon, huwag kang magsisinungaling ha. Nakapaskil yung mukha mo doon.
Kailangan, kung nandun yung mukha niya, tuluyan, tuluyan na yan.
Ayan sa litex oh.
Ito, inabol ka eh. Hindi ka naabol.
Tapos ako nanakawan mo.
Di ko sila. Ito, mitiraw siya kay Kabuta. Si Karuman
Di ba ikaw to?
Ito sa Kasi may nakalagay na Ano namin sa cellphone, kaya hindi mo maitanggi.
Sayang.
Ano ba yung mana ko na yun?
Saan mo nilagay yung matataas na iPhone? Saan mo bininta? Yung iPhone na mataas para hindi makalabas ka. Hindi ka makulong. Alam mo binintahan mo? Hindi, para hindi ka makulong.
Hindi ka pwede tumanggi.
Ha?
Kinuha niya ng ano? 11 Pro Max.
Ha?
Hindi mo.
Pangangal ka niya man.
Kailangan pangalalanin mo, ayan, ayan, oh, ayan, oh, ayan.
namin yan, na tiga
Pag na-recover mo yan na iPhone na yan, makakalaya ka.
Ituro mo kung saan mo bininta.
Ituro mo kung saan mo bininta.
Ayan, oh.
Yan, yan. Ayan, ayan, ikaw, ayan, ikaw.
Ituro mo kung saan mo bininta.
Wow, ang ganda-ganda mo pa
dito. Ayan, ayan, ikaw. Ngayon, ang ano mo lang yung iPhone, ayan yung sa amin, walang problema.
Okay, ilaya mo na tuloy ay sa cellphone niya na kung kailan.
Yung iPhone lang talaga, ibalik mo.
Marirecover mo ba yung ninakaw mo iPhone? Oo.
Saan?
Ay, hindi niya. Paano mo na kanila?
Saan banda? Saan?
Pag-utang, ipagunutan niyo.
Saan banda?
Sa? Sa?
Sandigan?
Kasi pwede tumanggi, ah. Makilala ko sa Station 6, ah.
Pulis to, pulis.
Pwede, pwede ka na madampot, actual na to ninakaw mo.
Ano ba ang binintahan mo? Nagtitinda ng cellphone o tao lang?
O, tropa lang.
Nagtitinda ng cellphone? Christian o Muslim?
Hindi po, hindi po.
Ha? Saan ka ba nakatira?
Saan nagtitinda ng cellphone yun? Hindi, kakilala niya.
Kakilala niya daw. Kakilala niya.
Aro niya pipasa sa cellphone.
Oway.
Wala, may ano to?
Ha?
Anda contact ni.
Hindi. Dito. Ano yung seller yun o kakilala mo?
Hindi. Hindi kami maniniwala, kakilala mo lang yan.
Papuntahin mo dito, papuntahin mo dito.
Maniniwala, kakilala mo lang.
Papuntahin mo dito.
Tawagan mo, tawagan mo.
Araw-araw pinapasa mo sa, araw-araw pinapasa mo sa
Hindi, ganito na lang. Sige, papuntahin mo dito.
Papuntahin mo na lang dito.
Papuntahin mo dito. Chat mo. Hindi, papuntahin mo siya dito.
Sino sasama sa yung tanga na ano?
Papuntahin mo siya dito.
Eh di napahama kami sa ano mo.
Papuntahin mo dito. Hindi, papuntahin mo dito. Papuntahin mo dito. Sabihin mo may kailangan ka sa kanya.
Kung lalaki ka lang.
Papuntahin mo dito.
Ka na dyan eh.
Papuntahin mo dito. Hindi ka pwede tumanggi. Ayan, oh, mukha mo ka nandito.
Kung lalaki ka lang, kanina ka pa nanghiram ng mukha sa aso.
Magsisinungaling. Magsisinungaling. Papuntahin mo dito. Magsisinungaling.
Ito, puta.
Papuntahin mo dito. Ay, mag-video lang kayo kaya. Video mo lang ito lahat ng transaction natin dito. Kasi mamaya sabihin nito sinasaktan.
Ate, video ko rin.
Patayin mo daw, picturean mo.
Tayo ka rin. Tayo.
Hindi, huwag mo, tayo ka. Wala namang mangyayari sa'yo kung tatayo ka.
Tayo ka na lang, tayo.
Tayo. Papuntahin mo dito, ha.
Wala nga po akong load eh.
Ha?
Wala po akong load.
Ano?
Wala akong load.
Mga pinagloloko.
Tayo ka na lang,
Pinagloloko, sinasabi ko sa'yo. Tutuluyan kita, makukulong ka. Makukulong ka, sinasabi
Tayo ka na maayos.
Ang daming nagrereklamo sa'yo, hindi lang ako, ah. Patong-patong
Patan.
Patong-patong kaso mo, sinasabi ko sa'yo, ah.
Ano ako dito? Baka mag 1 million likers ako sa TikTok.
Papakawalan kita, pero may pangako ko sa'yo.
Tama na to.
Pero pag nabalik mo yun, sige, papakawalan kita.
Ano yan?
Dito,
Taga saan ka? Uy. Uy, taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Ano yung mga cellphone? Saan yung mga cellphone? Nakaw mo. Saan yung mga cellphone?
Puntahin mo dito.
Makukulong ka, loko ka. Ayun, naka-video ka, oh.
Actual yan, oh. Kitang-kita sa CCTV yung pagkukuha niya, oh. Na ano sa Station 6 na yan.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Na ano na yung
Na-record mo ba yun sa Station 6?
Oo, Oo, meron na yan.
nung nawala yan?
Taga doon pa ako.
Tumawag ka na doon?
Nagtatrabaho.
Wala kayo nakuha ang gamit dito, wala pa kayo ginagalaw.
Ngayon, wala. Wala pa nakukuha dyan.
Lahat yan captured dyan.
Yung salamin din
Pare, dito na natin sa barangay, ha?
Sama mo na lang siya.
Dito na lang muna siguro.
Ha?
Tumawag ka na ba ng size?
Mamaya na, tol. Doon na lang sa barangay.
Hindi, itawagan ko na sa Station 6 eh.
Ha?
Titignan ko kung ano mas okay sa Station 6 o dito na. Kasi actual naman na to eh.
Ah, sige, bahala ka. Sige.
Arestuhin eh. Ano? Papuntahin mo dito. Maraming complainant sa'yo.
I-hold na to, dalawa. I-hold na to, tol. Dito yung gamit niya. Nagagalaw niya.
Actual na to.
Na, picturing.
Huwag maawa dyan. Pulisan
Marami kang, ay, yung tauhan ko nandun, no? Na ninakawan mo rin daw yun. Nakita niya yung picture mo doon. Nakapaskil. Namumukhaan ka nila.
Ha? Pinaradahan ka niya doon ng ano, print ng mukha mo.
Saan, saan, saan?
Kaya mo mapunta na 9:30 yun? 9:30. Sige, makabalik mo yun.
Ah, dyan, dyan.
Pag di mo nabalik, tutuluyan kita. Sigurado ka? Sigurado ka, tinatawagan ko to, ha. Salamat ka, di sumasagot ko eh. Ayusin mo, ha.
Bakit ibabalik yung
9:30. Pag hindi nabalik yan, ha.
Ibabalik yung si iPhone?
Oo. Pag di mo
9:30, 20 minutes.
Eh, para si ano.
So, punta liya man aki.
Ah, sige, sige.
Talang siya akin eh.
Ano oras na ba? Di ka na oras na?
Sampa ni Buda rin, ano na kaya kuwan ka lang, huwag ka.
9:30, ah, madali mo yan, ah.
20 minutes na lang. Pakunikin mo kung kailangan ng ano.
Doon tayo, meron doon, oh.
Balik mo yan. Ito, maraming complainant sa'yo, ah.
Di kaya luda kan talang, di na kaya si makan.
Sigurado sa'yo makukulong ka.
Kaya pa niya, so.
Tagal na kita naghahanap.
Tumawag ka na ba doon?
Hindi sila sumasagot eh. Hindi yata online eh.
Ano ko to? Welcome.
Welcome.
Welcome. Ano number ng ano, ng ninakawan nito na bago?
Bird.
Sino yung ninakawan?
Ya, kay Jay yan, ah.
Yung number niya para kontakin natin pagka Si Bravo.
Si Bravo na lang ang tatawagan mo.
Inuulit-ulit na naman kami dito eh.
Actual naman yung pagnanakaw nito eh. Huwag kang magsisinungaling, tawagan mo na yan.
Inuulit-ulit
Huwag kang magsisinungaling, huwag kang magsisinungaling.
Oh, ganda. Ang ginagawa mo, ginagawa mo kami tanga dito eh. Na hindi ka mahuhuli.
Huwag mo pa inulit.
Sorry. Sorry.
Tagal na kita inaantay.
Ay, da.
9:30, ah.
Ginagawa mo kami tanga dito eh.
Papuntahin mo yung cellphone.
Masarap eh.
Hindi yung magulang mo.
Patay.
Ano number niya? Ano number niya? Tawagan natin dito.
Ay, nalimutan ng mga tao, hindi na makatakbo.
Puntahan mo sa contact mo. Sa contact mo. Tawagan natin.
Oh, ayan. Makatakbo. Oh, ganda talaga.
Agad man.
Ginagawa. Tawagan mo na yung contact mo ng cellphone na seller.
Ay,
Ingat ka rin. Uy. Yaman ko sa 11 Pro Max. Tawagan mo na yung seller mo. Posibleng ano yan, normal na tao yan kasi hindi pa ulit-ulit bibili ng cellphone yan ng mga ninanakaw mo.
Mainit na nararam.